Tara, samahan nyo kaming mag-garden. Ito nga pala yung pinagkakaabalahan namin nung bakasyon ngayong December dahil nga walang pasok yung mga bata kaya naisipan na lang namin na mag-garden dito sa bahay. Magandang libangan na din to tuwing umaga at hapon. Ito nga pala yung first day namin na mag-garden dito sa may likod ng bahay. Yes guys, kasama namin yung mga bata para din matuto sila kung paano mag-garden habang bata pa sila. Siyempre maganda na din itong maging exercise sa umaga. Sa mahal na din kasi ng mga bilihin ay kailangan na din natin magtanim. Mas makakatulong pa ito na mas healthy yung ating kakainin. Kaya kung meron din kayong mga bakuran sa inyong mga bahay ay pwedeng pwede din kayong magtanim. Ito nga pala yung pagkukultivate namin sa garden habang walang pasok. Ayan. Medyo matagal nga lang tong gawin dahil malagkit yung lupa dito sa may likod. Pero kayang-kaya yan basta't nagtutulungan. Ayan, banding na din namin to buong pamilya. Bumili na din pala ako ng seedlings sa online para meron kaming itanim pagkatapos namin mag-cultivate sa garden. Maraming klase nga din pala yung binili ko guys, yung mga kailangan namin. At ito na nga yung ibang tumubo na, ayan. Yan na muna sa ngayon, samahan nyo kami sa susunod pa naming video tungkol dito sa aming garden. So yun lang, salamat!